Sa pagpapatuloy ng gawain para sa Harvest 2025, ang mga care group mula sa tanggapan ng Northern Luzon Philippine Union Mission ay namahagi ng aklat sa iba't ibang parte ng Pasay at Makati City. Ito ay ang unang bahagi sa tatlong nakatakdang book distribution at outreach event. Alamin ito sa balitang may pag-asa ni Myra Jeam Tañedo.
Read Before You Give. Sa temang ito, inilunsad ng Northern Luzon Philippine Union Mission ang unang parte ng Hope Impact 2025 ngayong ika-25 ng Marso taong kasalukuyan. Sinimulan ng Northern Luzon Philippine Union Mission o NLPUM Caregroups ang Hope Impact 2025, isang misyon ng pagbabahagi ng panalangin at tulong sa mga nangangailangan, kung saan sila ay lumabas upang mamahagi ng mga aklat sa iba't ibang lugar malapit sa konferensya. Bukod sa pamimigay ng mga babasahing espiritual tulad ng The Great Controversy, pumili rin ang bawat care groups ng limang pamilya na kanilang pinagkalooban ng panalangin at munting regalo.
Thank you po sa nakarating po kayo rito sa amin, na may munti po kayong biyaya at meron po kami kaunting kaalaman na ibinahagi niyo po sa amin sa biyaya ng Panginoon Diyos. At salamat po ng maraming marami. Sana maulit po itong pagbisita niyo po sa amin. Salamat po.
Sa grupong dumating dito sa akin ngayong umaga, isa po itong malaking blessings dahil ang hatid nito ay magandang balita at naniniwala ako sa salita niya. Dahil kung bubuksan natin, lalo sa mga suliranin, hindi kung sino-sino yung nilalapitan mo, samantalang nasa Biblia naman yon, hanapin mo lang yung part na nandoon, andun ang kasagutan.
Pagkatapos ng book distribution, nagbahagi sila ng kanilang mga testimony kung paano kumilos ang Diyos sa kanilang gawain. Ikinuwento nila ang kanilang mga karanasan kung paano nagbigay liwanag at inspirasyon ang simpleng aktong ito sa mga taong kanilang naabot.
Sabi po nila, pwede po bang makahingi pa ng mas marami at ipagkakaloob pa daw nila sa kanilang iglesia.
Ang programang ito ay pinangunahan ng NLPUM sa pakikipagtulungan ng Publishing Ministers Department at Youth Department. Bilang bahagi ng Harvest 2025 Initiative, ito ang unang yugto sa tatlong nakatakdang book giving at outreach events na layong magdala ng pag-asa at mabuting balita sa mas maraming tao. Sa pamamagitan ng mga ganitong gawain, mas maraming pamilya ang naaabot ng salita ng Diyos. Ang Hope Impact Harvest 2025 ay isang patunay na sa simpleng pagbabahagi ng aklat at panalangin, malaki ang nagiging epekto sa buhay ng iba. Layunin maghatid ng balitang mayroong pag-asa, Myra Jeam Tañedo nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.